Ito ngayon yung sinasabi nila na pinagmamalaki ng Isabel Sibugay Zamboanga, ang tinatawag na litsong maalat. Bay Dodo, bakit tinawag ninyong maalat? Maalat ba talaga ang laman yan o ang balat lang?
Yung balat niya, hindi masyadong maalat.
Parang salted egg na tipo lang.
Oo.
Yeah. Nakita natin ngayon yung balat parang chicharon. Natural ba yan?
Yan, natural lang yan.
Eh, ibig sabihin, ang totoo na litsong maalat, parang chicharon ang balat niya.
Oo, chicharon talaga.
Alam mo, dito sa lalawigan ng Rizal, particular dito sa Montalban, eh, maingat kami sa apoy, sa paglitson. Eh kayo may apoy, may kahoy. Dapat ba talaga merong apoy?
Oo, kailangan may apoy. Kahit
Kami uling lang eh.
mas maganda yung may apoy.
Mas mabilis.
Mas mabilis maluto.
Oo.
2 oras, luto na yan.
Nakita ko do, walang kwan, walang putok-putok o hindi nabibiak ang balat.
Kasi ingat-ingat yung nagluluto eh.
Oo. Hindi ba masunog yan? Parang chicharon talaga yan hanggang maluto.
Oo, hindi yan. Ganyan lang hanggang maluto.
Yan ho mga kaibigan ang tinatawag na litsong maalat. Ang mga kaibigan natin ito'y galing pa ito sila sa Imelda, Zamboanga, Sibugay.
Zamboanga Sibugay.
At ngayon, ito'y matitikman na ho natin dito sa Metro Manila.